Matapang na inamin ng aktres at beauty queen na si Herlene Budol na dumaan siya sa therapy at psychiatric help matapos siyang madamay sa kontrobersyal na isyu kasama ang dating co-star na si Rob Gomez. Sa isang panayam sa mga reporters, ibinahagi ni Herlene kung paano naapektuhan ang kanyang mental health sa gitna ng matinding bashing at maling paratang na ibinato sa kanya. “Nagpa-psych ako para mas ma-process siya ng maayos sa kin kung bakit may mga ganoong klaseng tao na kailangan kang hilahin pababa.” Ayon sa kanya, napakabigat ng mga akusasyong ibinato sa kanya, kaya kinailangan niyang harapin ang sitwasyon sa tulong ng therapy upang mapanatili ang kanyang emotional well-being. “Mabigat po na paratang sa akin kaya mahirap yung sitwasyon ko noon.” Nag-ugat ang kontrobersya noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo matapos lumabas ang ilang screenshots mula sa social media account ni Rob Gomez na tila nagpapakita ng kanilang relasyon sa kabila ng kanyang pagiging ama sa anak nila ng kanyang partner na si Shaila Rebortera. Isa sa mga pinag-usapang mensahe ay ang di umano'y pagbanggit ni Herlene tungkol sa anak ni Rob, "What if makakasama mo lang si Amelia kapag naging kayo ulit ni Shai? Paano ako, ay pag dumating yung point na yon, okay lang sa akin. Huwag ka na magpaalam, wala ka na kailangang i-explain. Iintindihin ko lang lahat, alam ko pinasok ko, alam ko limit ko." Dahil dito, maraming netizens ang umalma at naglabas ng iba't ibang opinyon na nagdulot ng matinding backlash kay Herlene. Sa kabila ng matinding pinagdaanan, hindi pa nanghinaan ng loob si Herlene at mas pinili niyang bumangon at magpatuloy sa kanyang career at buhay. "Despite the controversy, I have grown from the experience and I am determined to move forward." Ngayon, mas pinili niyang ituon ang sarili sa mas positibong bagay at sa kanyang personal growth. Sa gitna ng matinding intriga at panghuhusga ng publiko, hindi piniling sumuko ni Herlene Budol. Sa halip, humingi siya ng propesyonal na tulong upang maiproseso ang kanyang nararamdaman at mas maging matatag sa kabila ng lahat. Minsan, hindi mo kontrolado ang iniisip ng ibang tao tungkol sa'yo, pero kontrolado mo kung paano mo ito haharapin. Herlene Budol ng kanyang karanasan ay isang paalala na hindi masamang humingi ng tulong sa gitna ng pagsubok at sa dulo ng lahat, mas mahalaga ang sarili mong kapayapaan kaysa sa opinyon ng iba. Matapang na inamin ng aktres at beauty queen na si Herlene Budol na dumaan siya sa therapy at psychiatric help matapos siyang madamay sa kontrobersyal na isyu kasama ang dating co-star na si Rob Gomez. Sa isang panayam sa mga reporters, ibinahagi ni Herlene kung paano naapektuhan ang kanyang mental health sa gitna ng matinding bashing at maling paratang na ibinato sa kanya. “Nagpa-psych ako para mas ma-process siya ng maayos sa kin kung bakit may mga ganoong klaseng tao na kailangan kang hilahin pababa.”
Ayon sa kanya, napakabigat ng mga akusasyong ibinato sa kanya, kaya kinailangan niyang harapin ang sitwasyon sa tulong ng therapy upang mapanatili ang kanyang emotional well-being. “Mabigat po na paratang sa akin kaya mahirap yung sitwasyon ko noon.” Nag-ugat ang kontrobersya noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo matapos lumabas ang ilang screenshots mula sa social media account ni Rob Gomez na tila nagpapakita ng kanilang relasyon sa kabila ng kanyang pagiging ama sa anak nila ng kanyang partner na si Shaila Rebortera. Isa sa mga pinag-usapang mensahe ay ang di umano'y pagbanggit ni Herlene tungkol sa anak ni Rob, "What if makakasama mo lang si Amelia kapag naging kayo ulit ni Shai? Paano ako, ay pag dumating yung point na yon, okay lang sa akin. Huwag ka na magpaalam, wala ka na kailangang i-explain. Iintindihin ko lang lahat, alam ko pinasok ko, alam ko limit ko." Dahil dito, maraming netizens ang umalma at naglabas ng iba't ibang opinyon na nagdulot ng matinding backlash kay Herlene. Sa kabila ng matinding pinagdaanan, hindi pa nanghinaan ng loob si Herlene at mas pinili niyang bumangon at magpatuloy sa kanyang career at buhay. "Despite the controversy, I have grown from the experience and I am determined to move forward." Ngayon, mas pinili niyang ituon ang sarili sa mas positibong bagay at sa kanyang personal growth. Sa gitna ng matinding intriga at panghuhusga ng publiko, hindi piniling sumuko ni Herlene Budol. Sa halip, humingi siya ng propesyonal na tulong upang maiproseso ang kanyang nararamdaman at mas maging matatag sa kabila ng lahat. Minsan, hindi mo kontrolado ang iniisip ng ibang tao tungkol sa'yo, pero kontrolado mo kung paano mo ito haharapin. Herlene Budol ng kanyang karanasan ay isang paalala na hindi masamang humingi ng tulong sa gitna ng pagsubok at sa dulo ng lahat, mas mahalaga ang sarili mong kapayapaan kaysa sa opinyon ng iba.